So yun po ano, what's up sa inyo mga pa. Pag-uusapan natin mga kaibigan sa araw na ito ay ang mga laruan na bumaliw sa maraming kabataan. Mga laruan mga kaibigan na naging dahilan ng kantsawan at suntukan. At mga laruan mga kaibigan na kahit ibaon mo sa limot, eh hinding hindi malilimutan. Kung merong kumukonsumo sa oras mga kaibigan ng isang batang tamad mag-aral nung dekada nobenta, dalawa lang yan. It's either anime o laruan. At meron dalawang klase ng laruan mga kaibigan nung dekada nobenta, no? Na kung hindi ka kayang ibili ng family computer ng magulang mo dahil dukha kayo tulad ko, <laughs> ang unang laruan ay ang imahinasyon at ang pangalawa ay ang mga laruan na nabibili sa tindahan ni Aling Rose. Name it, they fucking have it, guys. Number one sa listahan natin mga kaibigan ay walang iba kundi trumpo. Ito yung dahilan mga kaibigan kung bakit maraming kabataan ang bumibilog dati, no? Nakala mo kulto. Trumpo ang dahilan mga kaibigan. <laughs> Na kung saan mga kaibigan ang taya ay tampulan ng asar, no? At kutya dahil sa butas-butas niyang trumpo. <laughs> At ang term mga kaibigan na ginagamit dito namin nung kabataan kami, ewan ko kung pare-parehas tayo, ang tawag namin dito, konyak. Yung trumpo mga kaibigan na nilapastangan ng mga tropa mo, no? Kapupukpok doon ng kababat, kababato doon ng kababato ng kagaganon ng kagaganon doon eh, no? <laughs> Tangina, naalala ko nga na yung trumpo ko ng puta na wasak. Kahampas na. <laughs> Puta, lagi akong burot nun eh. Puta, yung mga tropa kong gagaling magpaikot ng trumpo, sa akin laging baldog. Yung pagbato kong ganon, imbis na yung pako yung sa, sa umiikot, yung, yung katawan yung umiikot sa sahig. Naalala ko ano, nagpang-abot pa yung Beyblade sa trumpo. Yung Beyblade, pang walang talento yun eh, no? Puta, hihilahin mo lang ganun, iikot na. Eh yung trumpo talaga, kailangan, kailangan may pectus, may lahat eh, no? Sama-sama, may skill, may tansya, may tamang pagpulupot, may... Alam mo yun, yung may ganon? May pitik na ganon, may pitik-pitik na ganon. <laughs> Kaya pag, pa, kaya pag nakapagpaikot ka ng trumpo dati, astig ka, no? Yan ang isa mga kaibigan sa pinakamamahal na laruan, no, ng mga kabataan. Kahit mapunta na yan sa imburnal, pupulutin pa yan, no? Kahit ilang beses na yan gumulong dun sa, sa kanto na naiihian ng aso, kahit sobrang panghipa niyan, guys, pupulutin at pupulutin namin yan, no? For the love of trumpo, guys. Actually, mas matagal pa nga ata sa amin yan, mga eighties, seventies, sixties pa yung trumpo eh, no? Pero ito yung mga, mga inabutan namin, no? Bago pa mauso yung mga kung ano-anong mga kala mo, binibrainwash na yung mga bata ngayon eh. Kasi maghapon na naka, nakaharap sa iPad, parang si Jasmine. Pangalawa sa listahan ko mga kaibigan, eh yung, yung sipa, no? Naglalaro pa ba sipa ngayon? Sa amin dati, pag naglalaro ka sipa, parang ka nalaban sa Olympics, guys. Titira-tirahin mo ng ganon. Ganon-ganon.
Tapos patatalsikin mo ng malayo. Puta, burot din ako dun. <laughs> Siguro kahit kailan hindi nag-excel, pero na-enjoy ko laruin kahit burot ako. Maghapon ka na naghahabol doon ng sipa nila. Taka na yung mga tropa ko no, nakakaabot ng seven hundred na sipa. Puta ako, sampu lang, hirap pa eh. <laughs> Sipa rin ang dahilan mga kaibigan kung bakit lagi akong pawis na umuwi galing school dati. Kami ng mga kaklase ko nun, sipa kami. Magsisipa kami hanggang mamatay na kami ron eh. Puta, kung di pa pupunta sa bubong, di pa kami uuwi eh. <laughs> Siyempre mga kaibigan, bago pa mauso ang text sa cellphone mga kaibigan, meron na kaming text dati. Yung gano'n, no? Yung, yung, yung may pektus. Chubcha, teki, balembang. Uy, ulit, man. Ulit! Ito yung mga moments guys na parang buhay mo yung nakataya pag patipato na, no? Sabay pag nanalo yung kalaban, takbo. Ganun yun guys. <laughs> Ganun yung guys, takbo-takbo lang pag may time, no? Naalala ko nun, sobrang dami kong text mga kaibigan. Meron akong, meron akong drawer, puno lang siya ng, ng puro text lang. Sa sobrang, sa sobrang galit ng nanay ko sa akin, dahil puro text na lang inaatupag ko, ang gagawa, isisigang na daw yung <laughs> isisigang na daw yung text, no? Sobrang buwisit to sa akin. Kasi ito talaga yung, yung kung bukod do sa anime mga kaibigan, ito yung kumonsumo sa oras ko talaga. Bukod din sa paglalaro ng buhangin, text. Maraming bata ako andito na umikot ang buhay ng kabataan, no, sa text. Alam mo yung tipong eh, pandadayo ka pa para panlaban sa text. Tapos, tapos yung text mo may, may konting, ano, may konting punit, may pectus. Kaya madalas lumabas. <laughs> Kung tunay kang text player mga kaibigan, alam mo na ang sampu ay twenty. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ang malupit sa mga text dati, may, may mga style pa ng tira yan. May nakaganon po, oh. May mga anggulo-anggulo pa yan. May mga, may mga, <laughs> may mga Pythagorean theorem pa yan pag pumipitik na gano'n. <laughs> Meron ba yan yung mga may pectus na ano, pe-, pectus na alanganin? Pag bumalembang ulit, no? Ito rin no yung dahilan mga kaibigan kung ba't maraming kabataan ang nagsusuntukan ng dati. <laughs> Kundi yung nagkakadayaan, no? Yung nagkakaubusan, may nagkakapikunan, halo-halo na ho, lahat na ho. Marami ho naging sanggano rito dahil sa mga text na to eh, no? Imagine niyo kung di na-invento yung mga iPad, iPhone, mga kung ano-anong modernong laruan ngayon, no? Tapos ganitong edad natin, naglalaro pa rin tayo ng, ng mga ganon, no? Paano kaya? <laughs>
This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. I'm hot cause I'm fly. You ain't cause you not. This is why, this is why, this is why I'm hot. I'm hot cause I'm fly. You ain't cause you not. This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot, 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 hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. This is why, this is why, this is why I'm hot. I'm hot cause I'm fly. You ain't cause you not. This is why, this is why, this is why I'm hot. I'm hot cause I'm fly. You ain't cause you not. This is why, this is why, this is why I'm hot. This is why I'm hot.
Maraming salamat sa panonood nyo. Kung nagustuhan nyo ito, like, comment, and subscribe para sa marami pang ganitong klaseng videos mga kaibigan. Hanggang sa muli, Chicken Pete out. Power. Peace. Shoutout pala kay Ulysses Sanchez, kay Steam Potato. Mga sa top comments na lang babasahin ko, tinatamad ako mag-scroll. Kay Evan Lanzaderas, kay Junko Franche, sa kay ano, Jepoy Paiha. Paiha. <laughs> Tangina mga pangalan to eh. <laughs> Ang hirap basahin eh. Yun lang, Chicken Pete out ulit. <laughs> Power. Power. Peace.